Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Ito, nandito tayo pa rin sa bukid at ito ang ating munting taniman. Ito ang ating munting taniman ng sibuyas. So, ayan. Sibuyas yan. Sibuyas actually at saka Batanes Jumbo na bigay ng DA. So, ito actually, ano to, binhi ko ito, sibuyas. Transplanted. Yung sa banda ron ay, yun ang Batanes Jumbo. Ayan, dyan sa banda riyan na maliliit ay sibuyas din. So, ayan. Ito yung pinanggalingan ng mga ano na yun, yung itinanim ko na i-transplant. Ito na sila ngayon. So, ayan. Medyo may mga ano na talaga. Ayan, may mga laman na. Nagkakalaman na sila. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan. Pero, ayan, gaya ng problema natin, may mga pasaway na mga ano, alagang kambing na hindi naman nila itinatali. Ayan. Ayan, oh. Ilang beses ko nang ano, ilang beses ko na silang binugaw. Wala pang isang oras, tatlong beses ko na silang binugaw. Ayan. So, ayan. May video ako kanina dyan tungkol sa, ayan, paglalaro nila rito sa looban ng ano, ating taniman. So, ilang ano pa, ilang panahon pa at pwede nang anihin yan, mga yan. Ayan. Ayan, meron din tayong konting maaani. Pero sana okay lang. Mabawi man lang yung gastos natin dito. Mahal din kasi ang buto ng sibuyas eh, 2,750. So ayan.
Shoo! Ilang beses ko ba naman kayong ano, bugawin? Eh, kung ito na lang ang gagawin ko araw-araw, oras-oras, wala na akong magawa. Shoo! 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 So, ayan yung apat. So, ito ang ating munting sibuyasan. Ito yung punla ng ano, Batanes Jumbo na bigay ng DA. Meron din ditong yung ano, iniwan ko na lang, parang direct seeding. So ito palang Batanes Jumbo na ibinigay ng DA ay one ball din lang ang ano nito. Hindi siya yung parang yung laso na sa Tagalog na nagkakaroon ng kambal-kambal, two balls, three balls, ganyan. Ito palang Batanes Jumbo ay isa lang, tulad niya, no. Wala siyang, tingnan natin yung medyo malaki. Wala siyang, hindi siya nagpro-produce ng ibang ano sa katawan niya. Ayan. Tulad niya, no. Isa-isa pa, isa-isa lang. Parang sibuyas din pala ito. Ayan, no. Wala siyang kasiping. Gaya ng laso na sa Ilocano. Ayan. So ito ang Batanes Jumbo. One ball lang siya. Ayan, nandun. Naglalaro na naman sila doon. At pag sinipag-sipag sila dito pa sa gitna ng ano, taniman natin naglalaro. Kaya yan, may mga na, ayan, may mga na, ano bang tawag dito? Ayan, nabubunot. So ayan. Ito ang ating Batanes Jumbo. Ito naman talaga ay sibuyas, Red Pinoy. Ito ay sibuyas na Red Pinoy. Ayan oh. Kita na yung mga laman niya. Ayan oh.
So sana mapalaki natin lahat ito kahit na ano, kasi marami pang maliliit eh. O, hintayin natin na anihin natin yung pwede na, yung iba iwanan natin at palakihin. So ayan. Ayan na yung ating sibuyas ng Red Pinoy. Ayan. Ang buto nito ay binili ko kay Sir Marlito ng East West. So ayan, meron akong actually 4 pounds na binili. So dahil medyo <laughs> manipis yung ating punla, kaya dalawang 2 pounds, kanya ginawa ko, bumili ako ulit ng another 2 pounds. Pero ganun din, mahina rin yung tubo niya. Kanya bahala na. Ayan. <coughs> So ayan, ang ganda ring tingnan kahit na kalbo-kalbo. Ayan, gaya niyan, medyo kalbo-kalbo. Maganda ring tingnan. Lalo na kung i-ano mo yung kanilang mga laman. Nakakatuwa dahil kahit papano, dati akong OFW, so ako ay isang ex OFW from Saudi Arabia at turned into farmer pagkatapos kong mag for good. So may mga tanim tayo rito dahil katulad niyan, may mga mais tayo dyan. Ayan. May berde dyan. Meron din tayong mais doon na natanggalan na ng top leaves. Kung makikita nyo doon sa medyo malayong lugar yan. Natanggalan na yan ng top leaves. At makikita nyo naman dito may mga saging-saging. So ayan ang ating munting pinaghihirapan dito. Mag-iisang taon na, mahigit isang taon na pala akong nag for good. So dumating ako nung January 3. So talagang hindi makaano yung mga ano, pabalik-balik yung mga kaibigan natin doon sa ating ano, sibuyas. Plat ng ating sibuyas.
Nagpunta na ako kanina doon sa bahay ng may-ari pero tulog kaya hindi ko na siya ginising. Ayan, ano na tong ating cellphone, mag-drain na. So stop na natin ito at nang hindi masayang yung ating munting video.